Preselling o RFO? Ano ba ang kaibahan nito? Mas swak ba sa'yo ang Preselling o mas swak sa'yo ang RFO? Kung ikaw ay first-time home buyer o nagpaplano ka na mag-avail ng sarili mong house, ay samahan niyo po akong tapusin ang video na ito para magkaroon po kayo ng idea ano ba ang difference ng Preselling sa RFO at kung ano ba ang mas babagay sa iyo. By the way, ako nga po pala si Ralf Roger Tagao. Lumaki sa mahirap na pamilya, naging batang basurero, nagsumikap mag-aral, hanggang nakatapos ng college at naging certified public accountant, licensed real estate broker, at ngayon ay CEO founder ng RRCT Realty and Marketing Corporation na nakapagbenta na ng more than 3 billion worth of properties mula po noong 2012. At isa sa best realty na nakabase po dito sa Bulacan. Marami sa ating mga first-time home buyer ang hindi aware kung ano po ba ang kaibahan ng Preselling at RFO. Ano ba ang Preselling? Pag sinabi po nating Preselling housing project, ito po ay kalolons lamang na project, meaning to say damuhan pa ang site at maglaland development pa lamang. Ano naman ang ibig sabihin ng RFO? Pag sinabi po nating RFO, ito po yung ready for occupancy units o yung mga constructed units na. Ano ba ang advantages kung bibili ka ng Preselling? At ano din ang advantages kung bibili ka ng RFO units? Madalas, may mga home buyer po tayo na gustong mag-avail ng mga RFO o ready for occupancy units, pero ang budget ay hindi para sa RFO kung hindi para sa Preselling. Meron din naman gusto ang RFO, yung mabilis lipatan, pero hindi naman handa ang kanyang mga requirements. At sa pamamagitan ng ating mga video sharings at mga trainings po natin sa ating mga partner agents, ay pinapaliwanag po nating maigi ang kaibahan ng Preselling at RFO para mas maintindihan po ng ating mga home buyer kung ano ba ang mas appropriate sa kanila na property. Kaya naman sa mga nag-avail na sa atin na home buyers, ay naimatch natin sa kanila ang housing needs at budget na appropriate para sa kanila. Well, i-discuss na po natin ang kaibahan ng Preselling sa RFO para malaman ninyo if ano ba ang mas swak based sa inyong housing needs at budget. Number 1, pagdating po sa construction status. Siyempre, kapag Preselling po, damuhan pa lang po ang project, wala pa pong nakatayong bahay. Kapag ready for occupancy or RFO, constructed na po ang unit 100%.
Kaya po yan, mas mabilis lipatan. Pangalawa, pagdating po sa timeline ng turnover. Sa Preselling, dahil damuhan pa lang po yan at wala pa pong nakatayo, magla-land development pa po yan, saka po yan magko-construct ng bahay. Usually, ang land development ay umaabot po ng 1 to 2 years, plus construction, plus processing pa ulit ng housing loan, at yung compliance ng mga documentations. Kaya po usually sa mga Preselling status project, umaabot po ng 3 to 4 years. Of course, syempre kapag RFO, dahil nakatayo na po ang mga units, meaning to say, nag-undergo na po ito ng land development, ng construction ng mga houses, compliance po ng documentations, ready na po to process ang ating housing loan. Kaya po mas mabilis na ang timeline ng ating turnover na nakadepende na lang usually kung kailan mo mapupuli paid ang down payment. Pangatlo ay pagdating po sa presyo. Kapag po newly launched ang project o Preselling status pa lamang, syempre po nagsimula yan sa introductory price na usually meron po yang discount o promo. Kaya po mas mababa po nating naa-avail kapag Preselling. Unlike kapag RFO na na medyo tumagal na po ang housing project, nagkakaroon lang usually ng RFO kapag mga reopen units from canceled accounts, meaning to say, nagdaan na po ng various price increases ang particular prices ng property, kaya po mas mahal na yung mabibili mong property compared nung ikaw ay bumili ng Preselling status pa lamang. Pang-apat po ay yung sa down payment. Pagdating po sa mga Preselling status, dahil mas mahaba po ang ating timeline ng turnover, dahil hindi pa gawa ang bahay, eh mas mahaba din po ang down payment term. Kapag po mahaba ang down payment term, mas mababa din po ang ating monthly payment. Unlike kapag RFO na, na usually mga less than 1 year na ang timeline lang ng pagbayad mo ng down payment, kaya po mas malaki na ang magiging monthly down payment mo. Panglima po natin na comparison ay pagdating po sa availability ng inventory na pwede po nating pamilian. Kapag Preselling status, marami ka pa pong choices dahil kalolons lang ng project, marami pa pong bubuksan ng mga blocks, kaya po pwede kang magkaroon ng various options like maybe malapit sa entrance gate, main road, malapit ba sa clubhouse, fence area ba ito, or <clears throat> maybe malapit ba sa basketball court, no? Yung magagandang spot na maybe corner unit ang tinatarget mo. So kung Preselling, marami ka pa pong available options. Unlike kapag RFO, since developed na ang particular housing project, Marami na pong bumili dito dati. Kaya po kung ano na lang ang nare-reopen based dun sa mga na-canceled na mga home buyer na hindi po nagtuloy, dun lang po yung chance na pwede kayong magkaroon ng possible options na pwede nyo pong ibilhin sa particular developed housing project. Kaya wala ka na pong masyadong option kapag po RFO. And last po natin na comparison ay pagdating po sa requirements. Kapag po Preselling status ang ina-avail natin, kadalasan sa mga developers ay initial requirements lang po ang need nyo pong i-comply. Since hindi pa naman po nakatayo yung particular units yung sa housing project na yan, eh matagal-tagal pa po ang pag-process ng ating housing loan, kaya po initial requirements lang ang hinihingi na usually proof of income, proof of billing, yung atin pong proof of identity, saka yung ating marriage or birth certificate. Unlike kapag ka po RFO, na full compliance na po talaga ng mga requirements. Kaya po sa mga kababayan natin na hindi naman kayo makapag-comply pa agad ng requirements, maybe dahil kayo po ay nasa abroad na nagtatrabaho, eh mas mainam po kung i-consider ninyo ang Preselling status dahil po hindi pa kailangan ng kumpletong requirements. So yan po ang mga basic comparison ng Preselling at RFO. At based po sa ating explanation ay pwede nyo pong ma-assess kung ano po ba ang mas appropriate po sa inyo. Alam po natin na kapag ang gusto po natin ay mabilis lipatan ang RFO, ay meron na pong mas malaking down payment at mas malaki pong monthly ang kailangan nating paghandaan kung gusto po natin na mas mabilis na lipatan. At kailangan na rin natin ng compliance agad ng complete requirements. While sa Preselling, eh, mas makukuha mo ito ng mas mababa at mas mababa din ang iyong magiging monthly payment muna dahil mahaba ang down payment terms at hindi mo kailangan na mag-comply ka agad ng requirements. At ang pinaka-advantage ng Preselling ay pwede kang mamili ng mga best alternative options sa mga available inventory dahil marami ka pa pong pamimilian na available units. So yan po ang basic comparison ng Preselling status at RFO ng mga housing projects. Napaka-importante ng ating kaalaman pagdating po sa pagbili ng sarili po nating property. Dahil dito natin imamatch ang ating housing needs at budget. Mas nakakapag-decide po tayo ng maayos kung aware po tayo sa information kagaya po ng kaibahan ng Preselling at RFO units. Ang pwede kasi nating maging challenge, once naka-avail na po tayo ng particular housing project, eh hindi na tayo halos pwedeng mag-back out dahil non-refundable ang ating mga naibayad. Pwedeng gusto mo ng mabilis lipatan pero hindi ka aware na Preselling status pala yung na-avail mo. Pwedeng na i-reserve mo ay RFO units Pero hirap ka pala sa magiging monthly payment mo na mas mataas. Kaya naman makakatulong ang bawat information na pwede nating makuha sa ating magiging decision sa pagbili po ng sarili po nating house. Kaya naman samahan niyo po ako sa aking mga video contents na nag-share po ng mga real estate tips sa aking YouTube channel at Facebook page. At bago natin tapusin ang video na ito, ay mag-share po ako ng kasabihan na pwede po nating kapulutan ng aral. Sabi ni Danny Thomas, "All of us are born for a reason, but some of us don't discover why. Success in life has nothing to do with what we gain in life or accomplish for yourself. It's what you do for others." Sabi nga, para saan ka bumabangon sa umaga? O para kanino ka bumabangon sa umaga? Mas masarap mabuhay kung ginagawa natin ang ating purpose sa araw-araw. At sa akin, ang purpose ko ay magbahagi ng kaalaman, karanasan na pwedeng makatulong sa iba na mahanap din nila ang kanilang purpose. By the way, kung naghahanap po pala kayo ng affordable housing project, ay pwede nyo pong i-message ang isa sa mga RRCT Realty agent po namin para tulungan po kayo sa journey po ninyo ng pagkakaroon ng sariling bahay. At kung ikaw naman ay naghahanap ng pagkakakitaan, ay pwede mong i-consider ang pagiging real estate agent. Kung ikaw ay at least naka 2 years college, pwede ka nang maging real estate agent. At i-consider mo ang mag-join sa RRCT Realty, isa sa best realty na nakabase dito sa Bulacan. Dahil ang RRCT Realty ay kapartner mo sa pag-abot ng iyong mga pangarap.